Hello po, good morning po sa atin lahat mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng reaction po doon sa live ni Kuya Val nung isang araw. At ito nga po ay kukunin po natin itong ah, video ni Paring July. Dito po tayo magpaparinig at ah, kung ano yung ah, sinasabi ni Paring July ay ako po ay sang-ayon po ako dito sa live ni Kuya Val na ang re- mga sponsor hindi dapat po ay iyan ay reaksyonan. Ano? At ah, mga kapatid, bago tayo magsalita at ma ano, shout out muna sa atin mga viewers na nagmamahal po dito sa Kalingap at lalong-lalo na po yung mga nagsusuporta po kay Malou Delosantos. Ngayon po ay tayo po ay mayroon pong iparirinig sa inyo. Ito po ay yung ano, ah, up- ito yata ay upload lang ni Paring July at dito po ako kumuha at ah, pinanood ko nga ay talaga po ako ay sang-ayon. Agree po ako doon one hundred percent. Ayan po, panarinig ko po muna sa inyo. At napakaganda.
Yan ay mapagod at uh, magsawa at umalis. O sinong mawawalan? Kalingap din.
So ayun.
Sandali po at sisimulaan natin.
Ngayon tuloy na po tayo. Pag-usapan na po natin yung real talk po ni Kuya Val Santos Matubang kaninang umaga. Naka-address po ito sa ilang mga sponsors, lalo na po sa mga reactors na kung minsan sumosobra naman po yung kanilang mga atake. Meron po ditong binanggit si Kuya Val Santos Matubang na hindi marapat.
Mm.
At kung sakasakaling gustong bumakbak, meron pong marapat bakbakan, mga kababayan po natin, mga kalingap. At siyempre po, ito na pag-uusapan or nabanggit ni Kuya Val Santos Matubang dahil nga sa sitwasyon ay mga nangyayari po ito. Ilang mga parehas reactors, talagang nag-aaway-away, nagpaparinigan, may mga akusasyon mga kababayan po natin.
Tama. Yes.
At siyempre po yung mga opinion ng mga iba't ibang uh, reactor din o mga kasamahan natin ay iba-iba rin. Kaya para sa akin po, ang pakinggan po natin ay si Kuya Val Santos Matubang.
Tama.
Kapag sinabi ni Kuya Val Santos Matubang, marapat lang po nating sundin. Halimbawa, yung issue po patungkol sa konting awayan po ng Jomcar eighteen, ng Jomcar twenty-three, para sa atin ho, okay lang po sila lahat kapag ka po tumutulong sa Kalingap, wala tayong tulak kabigin po dyan. At siyempre ho, hindi maiiwasan yung issue po na nakatutok daw sa Jomcar yung pag-i-sponsor, tapos nag-sponsor naman daw po sa iba. So parang minamasama po yun ng ilan mga kabayan po natin. So mas maganda para hindi tayo mag-away-away, pakinggan po natin ang opinion ni Kuya Val Santos Matubang patungkol po dito.
Salamat po sa team nila Yang Mi. At sila po ay tumulong po nag-sponsor. Kawawa rin kasi Chris, si Krista po mga kaibigan eh. Okay lang naman yun na yung mga sponsors ng Kalingap ay palipat-lipat ng sponsoran. Kung sawa na kayo sa kanila, kami naman.
Mm. Tama, Kuya Val.
<laughs> Yan lang po yan.
Tama po yan, Kuya Val.
Huwag niyo pong silipin yung mga sponsor po na napalipat-lipat. Ang mahalaga po, Kalingap din naman yan eh.
Na tumutulong.
Maganda nga po lahat ng Kalingap, susuportahan po natin.
Mga beneficiary.
Like Inday P B, di ba?
Nasupport din po doon sa landing pads. Hindi lang, hindi lang po ako ang tinutulungan, palipat-lipat din po sila ng mga sinusuportahan po.
Tinutulungan.
Ang mahalaga po ay nasa Kalingap pa rin po sila.
So ayan po, maliwanag.
Ayan po ay totoo po yung sinabi ni Kuya Val at saka ito nga kapare si Paring July, iisa po ang layunin namin na bilang isang sponsor na normal talaga yan po na kahit saan na beneficiary ng Kalingap, tutulong, 'di ba? 'Di ba si Paring July ay K O S ang kanyang ah, grupo. Kaya sila po kahit sinong beneficiary ng Kalingap, tinutulungan po niya. Ano?
Uh, sponsors po, tumutulong, huwag natin tirahin po yan. Kasi Kalingap yan eh. Pinabakbakan ninyo, binabas ninyo. Eh, hindi nyo naisip eh, Kalingap supporters yan. Malaking tulong yan sa programa.
Tama, malaki po talaga.
Sa mga pabahay, di ba? Mm. Kaya nga po, one Kalingap, one family.
One family.
So ayan mga kabayan po natin, mga kalingap, maliwanag po yun. Yung mga sponsors ho na tumutulong.
We fly many flags, so you can send money to your loved.
Kaya alam niyo po mga kapatid, ito yung sinasabi kong madalas na ah, kung maaari yung sponsor, wag na po natin re-reaksyonan. Dahil ipo ang sponsor po, lalo na po yung walang mga channel, ay nakakaawa naman po na hi- wala naman silang ibang inangad kundi ang tumulong sa, ka- sa dito sa Kalingap at sa kapwa natin na mabago ang buhay. Ano? Ah, like ah, yung Team U S A. Ang dami na pong natulungan ng Team U S A, ano? Hindi lang po sa Ju- si Jomar at si Carla. At ngayon nga po, ang gusto naman talagang mangyari, kahit siya diyan nagsimula sa Jomcar, hindi naman abang buhay na Jomcar na Jomcar na lang ang i-sponsoran, di ba? Ah, maganda na ang buhay ni Carla at di ba si Carla naman dapat talaga ang ah, ang tulungan niyan dahil siya po ay beneficiary. At si Jomar naman po, natulungan naman po bilang isa pong ah, is, ah, vlogger, charity vlogger. Kaya po tayo mga kapatid, kailangan naman natin unawain natin kung ano talaga ah, tayo dyan sa Kalingap, di ba? Kaya ito po, pakinggan natin si Kuya Val.
Pumapasok sa Kalingap na walang pahintulot. Yung mga dayuhan, yung mga nakikisawsaw, yun ang bakbakan po natin. Na huwag silang mag-content.
Mm.
Pero yung mga Kalingap po mismo, Kalingap supporters, Kalingap uh, reactors, tapos binabakbakan ninyo. Hindi nyo naisip na pag, siya, pag yan ay mapagod at uh, magsawa at umalis, o sinong mawawalan? Kalingap din.
So ayun, yun po pala ang dapat bakbakan. Yung mga pumapasok na mga hindi nagpapasok.
Samahan. Pero kung Kalingap supporters, mga Kalingap reactors ang babakbakan natin, mawawalan po ang Kalingap. So sana ho, maliwanag sa mga kasamahan po natin, sa mga viewers natin, sa buong team Kalingap po, itong panawagan po ni Kuya Val Santos Matubang. At hindi pa po nagtatapos dyan. Ito naman ay paalala po doon sa mga ilang bumabanat na below the belt na. Dapat daw po tayo mismo ang magsaway.
Tama.
Kaya, yun po, no? Bilang paalala po mga kalingap, mga kaibigan. Tayo po ang unang magsaway, bumantay. May mga reactor po na below the belt kung tumira inside Kalingap, eh, sawayin po natin. Kasi baka maapektuhan yung yung tandem, yung content, maapektuhan. Eh, sino po ang unang mawalan? Yung mga reactor din naman eh. Tulad natin.
Di ba? Tama naman po ah.
Ako, kinokontent ko sila ngayon. Itong Mikris at ibang content ni Kalingap Rab. Oh. Diba? Tayo po ang nakikinabang dito eh. Tapos, eh,
Ayan mga kapatid, di ba? Kaya ako po mga kapatid ay pagdating sa mga sponsor, ginagalang ko po yan. Lalong-lalo na po kung yung higit na nakakatulong, di ba? Ng mga nakaraan nga, di ba, issue dito, issue doon. Ako, kasi ako, hindi ako basta-basta talaga pong nagre-reaction doon sa hindi natin naman alam po talaga kung ano ang katotohanan na mga below the belt na rin po, pati sponsor ay nadadamay. Ano po, na itong ang Team U S A na to ay talagang malaking pakinabang po talaga sa Kalingap. Kahit po si Yang Mi po ang uh, pinagkakatiwalaan nila yan, yung parang suporta din nila kay Yang Mi. Ano? At hindi lang naman po si Yang Mi ang mga tumutulong diyan, kundi maraming uh, grupo po din yan. O sabihin na natin nga na hati-hati. O, di ba? Pero at least po, tuloy-tuloy lang ang pagtulong po talaga na pinaabot ng mga Team U S A dito kay Yang Mi. Ang mahalaga doon, nakik- naririnig natin, tinutulong, dahil hindi naman natin alam kung ano dyan ang usapan nila, ano? Mm. Kung may nagpapalipad man kay Yang Mi, ay iyon ay kusang loob po ng mga sponsor. Kaya wag po natin silipin, ano? Yun ang madalas kong sinasabi po na ang sponsor po ay sponsor yan, ano? Na kahit saan nila gustong sponsoran, wala tayong magagawa, ay pera nila yun. Kahit pa man po ang dinala ni Yang Mi ang Jomcar eighteen, ay kung tutuusin po, tapos na yung obligasyon nila na total naman po, naging maganda na rin po ang buhay ni Carla na yung beneficiary po ng Kalingap, di ba? Dapat naman po talaga lumipat doon na naman sa ibang beneficiary ng Kalingap, like uh, Kalingap Rab, no? Na ngayon nga ay may mga ilan-ilan issue po akong naririnig na kung alin daw ang viral nandoon. Alam niyo po mga kapatid, pangalawang vlog pa lang kay Krista, Tumulong na po si Yang Mi. Nagpaabot na po silang tulong dyan. Kaya wag natin sasabihin na si Krista po ay pinasok na naman ni Yang Mi dahil viral. Alam niyo po mga kapatid, sana intindihin niyo at tingnan niyo kung saan si Yang Mi nagpaabot ng tulong. Dahil alam ko, dalawang beses pa lang niya na ibilinag ni Kalingap Rab, nagpaabot na si Yang Mi dyan ng tulong. Si Yang Mi ang kauna-unahan na nagpaabot ng tulong. Kahit balikan niyo po yung first o second na vlog ni Kalingap Rab. Ngayon na, siya naman ay tutulungan niya si Krista at nakakaawa nga naman, deserve naman talagang tulungan dahil iyan ay beneficiary ni Kalingap Rab at ng Kalingap, tutulungan nila. No? Kaya, alam niyo po mga kapatid, sana naman po ay lawakan natin ang panguunawa. Huwag tayo yung puro bas dito, bas doon, dahil talaga po ay hindi rin talaga maganda. Na nakaka-stress din po talaga yung puro issue na lang. Ah, talagang makakapag-isip ka ng, ay mabuti pang umalis na lang tayo na wala nang issue, wala na tayong maririnig na ah, kung ano-ano pang naririnig natin na kapwa reaktor, minumura natin, di ba? Hindi ba yun nakaka-offend sa atin? Sa atin mismo, mga kapatid, tayo mismo, kung tayo babalurain natin, mumurahin natin ang kapwa reaktor natin dahil tayo ay na nagsang-ayon lang doon sa binabanatan nyo, di ba? Masama po yun talaga, hindi maganda po tayo, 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 tayo po. Ako po mga kapatid, alimbawa man, naging kaibigan ko kayo at ayaw nyo na sa akin, wala kayong maririnig sa akin. No? Pero ang iba dyan, mumurahin ka talaga eh, kahit wala ka namang ginawa. Talagang mumurahin ka. At ako talaga sa totoo lang, hindi ako talaga yung sasabihin defender ako ni Yang Mi. Hindi po, dahil po ang prinoteksyonan ko lang dyan, yung mga sponsor na tumutulong sa Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab. Malaking bagay po yun dahil ako po, kahit papaano ko, may kai- mga kaibigan ko po dyan sa Team U S A, no? Lalong-lalo na si Kuya Andy. Mm. Si Kuya Andy po yan, kung saan siya napupunta, nanonood, nanonood. Kung gusto niya pong paliparan, papaliparan niya po yan. Kung dahil natutuwa po siya talaga, no? Total, hindi naman natin pirang may yung mawawala, di ba? Hayaan na natin, kagligayahan nila yun. Oh, di ba munti ka na silang magsialisan dahil narindi sa mga bumabanat.
Kay Yang Mi. Dahil puro na lang daw Yang Mi, pati sila ng mga sponsor, sila Ma'am Karen na re-reaksyonan, si Sir Andy na re-reaksyonan, di ba? Hindi po tama yun. Dahil sila po nagpapaabot kahit kanino pong uh, sponsoran, wala tayong magagawa. Dahil sponsor lang naman sila. Mm. Wala naman silang pinirmahan na kontrata na dito lang kayo sa Kalingap. Di ba po? Kaya sana po, kung ano po yung dapat natin respetuhan na. Sabi nga ni Kuya Val, bakbakan natin yung mga pumapasok na hindi mga taga-Kalingap. O, iyon po ang dapat natin. Kagaya noon, di ba yung mga kumakalaban ng Kalingap, di ba yun ang binabanatan, hindi yung kapwa reaktor at kapwa at yung mga sponsor. Di ba? Malaking bagay po talaga ang Team U S A dahil ang dami na nila pong natutulungan, ha, na hindi lang nila po sinasabi. Ang masama lang po talaga dito, yung mga naninira po. Pero kung tutusin, wala pong problema ang Team U S A. Dahil sila po ay nagbibigay lang. Kaya lang, minsan, binabanggit ang kanilang mga pangalan, nadadamay, na hindi, wala naman silang alam. Di ba po? Na gusto lang nilang tumulong. Gaya ko po, gusto ko lang tumulong. Pero ano, no? Kung tayo nagre-reaksyon o kumakampi tayo, pumapanig sa ta, uh, alam ko naman tama naman po na tayo po, walang karapatan tayong silipin kung ano yung mga naibibigay nila. Dahil hindi naman tayo po yung nagbigay. Kung ako lang po ang nagbigay, ako nga nga, minsan nga po ako ay nagbibigay, hindi ako naninilip dahil binigay mo na yun eh. Di ba? Huwag tayo tayong man maninilip na kapwa mga reaktor dahil yun ay ano nila, yung kagustuhan nila yung nagbigay. Hindi natin pwede silang hawakan sa liig ng mga sponsor dahil sila ay malaya kahit kanino silang mag-sponsor, hindi natin hawak. Kaya tama naman si Kuya Val na naaapektuhan po talaga ang Kalingap kapag po yan ay mga nawalang uh, sponsor na yan. Ano? Gaya ng Team U S A, malaki po ang na, nagawa po ng Team, Team U S A sa Kalingap. Magtanong man kayo o hindi nyo alam, tanungin nyo na lang si Kalingap Rab, tanungin nyo si Kuya Val kung anong nagagawa ng Team U S A. Di ba? Kaya kami ni Paring July, kaya kinuha ko po yung video ni Paring July. Ayan, Paring July, pasensya ka na at pinarinig ko talaga yung uh, video mo dahil sang-ayon ka rin sa sinabi ni Kuya Val. Di ba? Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang at uh, pasensya na kayo na bihira po akong mag-upload dahil pag mga ganito po talagang may mga issue, Laylo po ako dahil hin- hindi rin po ako masaya 'pag puro issue po talaga. Pasensya na po at, ah, yun po yung ating ugali na masaya tayo kung ayan bang sama-sama tayong, ah, nagre-reaction sa mga pag-good vibe, lalong-lalo na po sa mga charity lang ni Kalingap Rab, na iwasan muna natin po yung puro issue dahil alam nyo, ay minsan po talaga ay nakaka, ano na yan, nakakaapekto na po yan sa health natin na puro issue, no? Na binabanatan natin yung mga, yung tao na hindi naman na, na wala namang ginagawa sa atin. Ayun, di ba? Kaya minsan kaunting iwas na lang at, ah, magpahupa muna tayo ng issue dahil minsan talaga mga kapatid ay talaga ako ay naaapektuhan din po ako dahil ayaw ko, kung maaari nga po, ayaw kong makipag-away, di ba? Dahil bakit tayo makikipag-away dito sa social media? Dahil tayo po ay charity, di ba? Hmm. Yun lang po ang masasabi ko. Kaya thank you so much po, ah, dito sa grupo ni Yang Mi dahil talaga alam kong nakakatulong po talaga sila. At, ah, kahit papaano po may marami silang pangarap at ako nga po ay nakikipagtulungan sa kanila na sana ay matulungan din si Eden dahil alam mo natin at alam naman natin po ang kalagayan ni Eden na gusto niya lang din po makapag, ah, tapos ng pag-aaral. Wala siyang ibang hinangad kundi ang makapagtapos lang at, ah, napaka ano, bait po ni Eden, ano? Kaya marami pong salamat, suportahan natin si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, si Kalingap Rab po dahil siya po ay talagang, ah, tumutulong. Beneficiary niya po talaga ay tinutulungan po nito ni ng grupo ni Yang Mi. Ano po? At Team U S A. Marami pong salamat sa inyo pong, ah, pagtulong na hindi kayo bumigay, na munti ka. <laughs> Kaya sana ngayon po ay iwasan na natin at narinig na rin natin nga ang pinagbawal ni Kuya Val. Ah, sana po ay tuloy-tuloy lang po yung tulungan natin na sana sundin po natin yung sinasabi ni Kuya Val. Ano? Ah, maraming salamat po sa inyong lahat dahil ang lagi kong sinasabi, respeto sa isa't isa at napakaganda po yan na laging may respeto. Kung tayo man pong mga kaibigan, dating magkakaibigan na hindi tayo nagkaunawaan, ano, ako ay baliwala sa akin. Wag la, wag ko na kayong, ah, ano ba yon? Wala ako sa inyong inanakit. Kung ayaw nyo sa akin, ay wala naman sa akin akong problema.
At ah, wala kayong maririnig talaga sa akin, ano? At ah, yun, sana po ay magkaisa na lang po dito sa larangan ng charity dahil charity tayo, pagtulong, hindi tayo yung nagbabakbakan parang gera, ano? Ah, marami pong salamat. Thank you so much sa inyong lahat at mm, sana po patuloy natin tayong sumuporta dito sa Kalingap at lalong-lalo na po sa mga beneficiary ni Kalingap Rab nila Kuya Val Santos Matubang. Saludo ako sa inyo. God bless you po sa inyong lahat ng mga viewers na nagmamahal sa Kalingap at kay Malou Delosantos. Thank you, thank you so much. We love you. God bless you. Bye-bye.